Tara, samahan nyo kami. Kumuha nga pala kami ng iba't ibang shell dito sa dagat at eto nga pala yung gagawin naming ulam mamayang gabi. At ako naman, meron nga pala akong nahuli dito. Hindi ko alam kung kinakain to kaya tinanong ko nga pala kay mama. Ganyan nga pala yung itsura niya at parang may iba yata akong naiisip. After nga pala namin na nanghalian, nagpahinga nga lang pala kami dito tapos nga nakipagkwentuhan nga pala sa mga ibang tita. Mga bandang alas 2, eto nga nagkaya na nga pala kami na pumunta ng dagat. Tinawag ko na nga rin pala yung mga iba naming pamangkin. Sasama nga daw sila at sila nga expert nga pala sa panghuhuli nga pala ng mga iba't ibang klase ng shell sa dagat. Dinala ko na nga rin pala itong tumbler ko para in case man na mauhaw kami, meron nga pala kaming maiinom. Mura nga lang pala yung tumbler na yan. Kung interesado kayo, ilalagay ko na yung link sa comment section. Hindi naman kalayuan yung dagat dito. Siguro nga maglalakad ka nga lang ng 10 to 15 minutes at makakarating ka na nga pala. Habang palakad nga pala kami, nagkukwento nga pala si mama at nagtuturo kung saan nga pala sila nakikipag-ani dati nung mga bata pa sila. Yung dagat nga pala nila dito, nasa highway lang, kaya hindi naman kayo maliligaw kasi talagang nasa highway lang siya at lalakad ka lang ng konti. May nagtatanong nga pala, yung barangay nga pala ni mama dito is Barangay Carmen, Hernani, Samar. Napansin ko nga rin pala dito, kahit saan maraming nakatanim na buko, tapos nga daw nagkokoprahan nga din daw yung mga ibang tao dito. Isa nga rin daw yung sa hanap buhay nila yung pagkokopra. Habang hindi pa nga high tide, pagka ganito nga daw, maraming siya lang mahuhuli dito, kaya si mama talaga nag-aya kanina pa. At ako talaga ay taga-video nga lang dito kasi si mama lang nakakaalam at saka si tita at yung mga ibang pamangkin kung ano nga pala yung kukunin nila. Itong pamangkin ko na si Jetro, nakakuha nga pala siya ng manlalatikan. Namiss nga pala ni mama dito yung mga shell nila. Akala ko nga kasi itong hinuhuli namin kanina, hindi namin kakainin. Para nga lang daw itong mga suso at meron nga daw silang laman sa loob. Pero kasi kapag nakita mo parang wala naman siyang laman. Eto nga pala, nakakuha na nga pala si mama dito at malaki nga pala yung nakakuha niya. Eto, nakita ko na to sa mga ibang video, hindi ko lang alam kung ano yung tawag, pero kinakain nga din pala to. Pero halos lahat ng nakita namin ganito, nakadikit nga pala sa bato. Dapat talaga meron ka nga palang pangkuha para hindi ka masugatan. Pinukpok nga pala ni tita to, tapos nga itinuro niya nga sa akin kung ano nga pala yung kakainin dito. Yung nakikita nyo nga pala yung yellow part, yun nga daw yung kakainin at makikita mo naman nga daw kung mataba at kung wala nga palang laman yung nakuha mo, kung payat ba siya. Itong nakuha nga pala ni tita, yan payat nga lang to at konti nga lang, kaya hindi na niya nga pala kinain. Sa mga nakakaalam dyan kung ano yung tawag dito, paki-comment na nga lang pala dyan para malaman ko kung ano to. Si mama ko naman, meron nga pala siyang nakuhang shell dito at pwede na nga din daw palang kainin to kahit hindi nga pala siya naluto. Nakakalahating oras na yata kami at eto na nga pala yung mga nahuhuli namin at nakukuha. At ako naman, eto nga pala, meron nga pala ako nakita dito, hinawakan ko at iba nga pala yung naiisip ko. Marami nga rin pala daw ganito dito kapag kinuha mo nga pala to at inangat mo sa tubig, talagang maghuhugis nga pala siya ng ganyan. At kapag bigla mo nga pala siyang pinakawalan at nilagay nga rin pala ulit sa tubig, bigla naman siyang hahaba, parang ganito. Bigla nga pala siyang magaganto para hugis nga palang ahas, 'di ba? Si Tita Mili nakahuli nga rin pala sa ng shell, ay medyo malaki nga rin pala yung nakuha niya. Ako wala pa akong nakukuha, meron nga pala akong nahuli, wala pa siyang laman, parang sulib yung nakuha ko. Ayan nga si Mama naligo na rin kasi malapit na nga rin pala kami dito sa alon. Ang sarap lang din kasi talagang Titigan itong dagat na to habang nakikita mo nga pala yung mga naglalakihang alon. Mahigit 2 oras nga rin pala kaming kumuha ng shell at nakakuha naman kami, hindi naman konti, sakto lang. At eto na nga pala lahat ng nakuha namin. Tinanong ko nga pala kay mama kung ano nga pala yung lutong gagawin niya dito. Parang papakuluan niya nga lang at lalagyan ng asin at pwede na nga daw tong kainin. Pero dapat nga pakalinis mo nga to, kaya si mama eto nilinis na nga pala pagka-uwi nga pala namin. Pinangkuha nga pala kami ng pinsan ko dito. Yan si Kuya Ronnie, hindi ko na siya na-video na umakyat siya kanina. Ayan, buko at iinom nga pala kami ng sabaw. Dito nga pala, libre ka nga lang pala talaga makakainom nga pala ng sabaw ng buko, unlimited hanggang sa magsawa ka. Apakasarap din talaga ng fresh buko juice at eto nga ay talagang ako'y nasolve nga pala sa pag-inom neto. At syempre hindi natin papalagpasin na kainin nga pala itong laman. Si mama dito nag-ano nga pala siya ng bigas, parang tatanggalin yung mga maliliit na bato na makikita niya. At dito nga pala sa probinsya nila mama, sikat talaga itong brown rice. Sinala nga lang pala ni mama yan, tapos nga nagsaing na siya para makakain na nga din pala kami at eto nga nailuto na nga rin pala yung mga ulam. Ayan nga pala yung mga nakuha namin kanina at matitikman na rin natin to. Nakakain naman ako ng mga suso na kinakain nga pala sa amin, pero ito masarap nga din pala siya. Dapat dito marunong ka nga palang sumipsip at saka humigop para nga pala makuha mo nga pala yung pinakalaman ng shell. Masarap pala siya mga moy compare sa mga ibang suso na kinakain natin. Ayan si mama, kitang-kita ko nga pala na nag-enjoy siya at na-miss niya nga palang kainin tong mga shell na to. Ayan si mama, meron pa nga pala siyang pangkuha ng laman kapag ayaw nga palang sumama kapag sinisipsip.